Hindi naman pinaligtas ng mga kabataang hinihinalang lango sa alak at droga ang isa sa aming mga kasamahan sa PTV News habang nangangalap ng balita kaninang madaling araw. Para sa detalye, narito ang report ni Audrey Gorriceta.
Habang nangangalap ng istorya ang tagapagbalita ng PTV, siya mismo ang naging laman nito. Alauna na madaling araw, binabaybay ng aming reporter na si Bernard Tan kasama ang kanyang cameraman na si Dante Morada ang kahabaan ng Santa Mesa sa May Maynila. Sila ay napagtripan ng mga kabataang hinihinalang lango sa alak at ipinagbabawal na gamot.
Hindi namin pinansin nung una kasi nakita namin marami, mga tatlo hanggang apat eh. Yung una sila tumatawid, grupo. Hindi namin masyadong pinansin. Ngayon, pag palo ng ganon, medyo nilagpasan na namin, nakalagpas kami. Maya-maya, may kumalabog, bug! Hindi, paglingon namin, basag na yung likod namin.
Yeah, yung bato.
Oo, binato na yung likod.
Pakita mo yung bato. Pakita mo yung bato. Yung bato, bato. Yung bato.
Ito yung bato. Ito, naiwan pa yung bato rito, yung pinambato rin sa back glass namin.
Oh, yan ang tumama doon sa likod.
Maliban sa pagbato sa sasakyan ng aming reporter, sila rin ay kinorner ng mga kabataan. Inundayan sila ng mga sapak at pinagpupukol pa ng bato.
Ito, tinamaan ako nung bato. Yung unang bato, nailagan ko pa. Yung pangalawa, kasi tatamaan na ako, nasangga ko.
Matapos ang insidente, nagtungo sila Bernard sa Presinto 8 upang magreklamo na agad namang inalalayan ng mga otoridad. Sa ngayon, kasalukuyan pang iniimbestigahan ang pagkakakilanlan ng mga kabataang sangkot sa pananakit sa PTV News reporter at cameraman.
Dapat sa ganong oras, alanganing oras, hindi dapat lumalabas yung mga kabataan ng ganong oras. Dapat yung mga magulang, sinusupervise nila yung mga bata.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Audrey Gorriceta.